Inutusan ako ng nanay ko eh. Sabi niya, punta raw ako sa pick up, mag-grocery daw tayo, no? Kasi marami tayong dapat bilhin. Nako, dahil maraming kulang <laughs> sa bahay natin. Kailangan natin bumili ng mga pang-grocery. Yan, dahil syempre, wala tayong makutkot. Minsan may gusto akong inumin, meron akong gustong kainin. Wala akong makain, wala akong makutkot. Kaya sabi niya, punta ka sa ano, sa pick up. Doon, para ano, doon ka mag-grocery, maganda raw ron. Tsaka para makapasyal na rin tayo, no? At saka may pasyal ko na rin kayo. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Andito na naman tayo, si Inags na palaboy-laboy. Kung saan-saan mapunta, kung saan-saan hatakin ng paa. Yan. <laughs> Putya, tatawid na naman ako. Ito kinakatakot ako tumawid eh. Ang bira, nakakatakot tumawid eh. Tawid tayo dito, mas madali tumawid dito, no? Pwede kayo tumawid dito? Parang natatakot ako tumawid ah. Doon na lang. <laughs> Yan, nandito tayo ngayon sa pick up, no? Ayan, no? Pick up. So doon tayo sa entrance. Marami raw tayong mamibili rito eh. Tingnan natin. Ito, yung mga hinahanap natin sa Canada dati, ano, yung mga pang-camping stove. Ganda, no? Ito, <laughs> meron pala rito, no? Ayan, pero hindi ko alam kung paano to, kung ano ba to. Kung pwedeng lagyan ng butane. Hindi ko alam eh. Pero meron pala, no? Kaya nandito na tayo sa loob, ano? Tingin tayo. Tingin to. Tingin tayo. Kaya so kasi binilin sa akin ni nanay, bili raw tayo ng mangkok. Ito. Maraming mangkok kasi malalakas tayo sa ano, malakas tayo sa mga sabaw. Ayan. Maghanap pa tayo ng mga dapat natin bilhin, ano? Mga mangkok dito parang ano rin, yung Corelle, parang ganun din, ano? So bumili ako 6 para mas marami kasi darating yung mga kapatid ko eh. Ay, malalakas kumain. So naghahanap na rin ako ng kutsilyo, no? Kasi mga kutsilyo namin putol-putol na. So bibili ako mga dalawang kutsilyo para pag nagluluto tayo hindi tayo mahirapan. Kasi mga kutsilyo dati dito hindi buo yung ano, yung kutsilyo, kaya madaling maputol. Hindi katulad ng mga ganito. Hindi katulad ng mga ganyan, no? Hanggang tangkay, no? Yung stainless ng kutsilyo. Yan, matitibay yan. So okay rin pala rito, no? Medyo ano lang, no? Medyo syempre mainit talaga ganun. Pero ganun talaga, sanay tayo dyan, no? Lalaki, oh. Yan. Pagka ganito yung kutsilyo, hindi ko nakikita yung nandito. Baka kasi itong ano, hanggang dito lang, ano, yung stainless, yung kutsilyo, madaling masira. Wala pang ano, hindi katulad nito mga kainags, ano, hindi katulad nito mga to. Yan, no, meron tornilyo, no? May tornilyo, tsaka dito, tsaka hanggang dito, yung stainless, dire-diretso siya. Kaya ito matibay ito eh. Kuha tayo isa nito, no? Yan.
Ang dami kasing kutsilyo sa bahay, puro putol. Bukod sa putol, purol pa. Tapos bungi-bungi. <laughs> Sabi ko sa nanay ko, ano ba naman to? Kaya nahihirapan sa iyo mga katulong mo eh. Bira. <laughs> Yan, ganito yung sinasabi ko mga kainags oh. Hanggang dito lang siya oh. Hindi siya buo. Kaya madali siya maputol, no. Example lang yan. Balik natin. So sa ngayon, yan pa yung nabili natin ngayon ano. Pati extension ng ilaw, kailangan din natin yan kasi madilim. Yung mga madilim na ano, bahagi. Yan. Eh hindi na naalagaan yung bahay ni nanay no, kasi siyempre si nanay mag-isa na lang, matanda pa. Dito lang tayo. Maghanap pa tayo ng mga kailangan natin. Maghahanap lang ako rito ng dog, yung sa aso, yung tali sa aso, sa liig, no. Tapos sa cotton buds, maghahanap lang ako rito. Ay, ito, yan, no. Ito kailangan natin. Hanap lang ako. Kasi nakawala yung isang aso natin. Kailangan ng tali. Pero ayoko na silang itali. Gusto ko yung nakakawala na sila. So hindi naman na nagngangat-ngat eh. Maayos naman yung mga aso natin, ano. Eh naawa ako siya pag nakatali sila, naawa ako. Kaya tinanggal yung isa, gusto kong tanggalin yung tali, yung kulay itim, kaya lang natatakot ako baka kagatin pa ako. Hindi ko pa siguradong maamo sa akin eh. Pero maamo naman, pero kaya lang nag-aalangan pa ako eh. So ito nakakuha tayo dalawa mga kainags ano. So bali 30 pesos. Yan, kumbaga parang 75 cents no, Canadian dollars. Kung ano lagay natin dyan. Yan, so nakakuha na tayo. Brief na lang kasi <laughs> hindi ko masya yung brief sa akin doon. Di ba bumili tayo ng brief sa ano? Sa Maynila, sa Kalentong. Hindi ko masya mga kainags, ano, extra large na yun eh. Maliit pa rin, parang small lang. <laughs> Yan, so nagtanong tayo doon daw sa taas. Puntahan natin sa taas ano. Medyo marami ng tao ngayon ah. Yan, kailangan ko rin ng cotton buds dito no. Buti nagtanong tayo dito daw banda. Yan, so ito nakakita tayo no. Matibay ito kasi kahoy oh. Ah, ayos na yan. Marami na yan. Yung ano na lang, yung isa na lang, nasa taas daw eh. Tingnan natin. Yun ang kailangan natin eh. Tatlong piraso lang yung dala natin ano no. Brief. <laughs> Tara, punta tayo doon sa taas. Nasa taas daw eh. Akyat tayo dito. <laughs> Para tayong timang eh, no? Ngayon lang kasi tayo nakapunta rito eh. Kaya, so daming tao, no? Sana makakita tayo rito ng kasya sa atin, ano? Yung kasyang-kasya talaga, yung hindi masikip. Yan. So ito yung mga brief nila, no? Kaya lang hindi kasya sa akin to. Maghanap tayo ng... Hindi kasi uso yung ano rito, yung mga size 34, ganun. Puro kasi large, ganun eh. Kaya hindi mo matansya eh. Mahirap yan, ayoko yan. Yan, katulad ng bumili tayo sa Kalentong, nakalagay doon extra large. Ang hinahanap ko kasi size 34. Eh, puro extra large. Eh, masikip, hindi kasya. Kaya, yun. <laughs> Pero $100 yung tatlo. Kaya so nakiusap tayo, iwanan ko muna kasi pupunta sa palengke. Bibili lang ako longganisa. Dami tao. So sabi ko, mamaya ako na babayaran pagkagaling ko sa palengke.
Okay, boss. Punta muna tayo sa palengke kasi ano, longganisa. Gusto kong bumili ng longganisa. Buti pumayag yung ano, no, si ate, ano. Sabi ko, eh, te, bibili lang ako ng longganisa kasi baka mamaya pag bibili ako ng longganisa, magbibitbit pa ako ng ano, ng mga pinamili ko. Eh, syempre, mabigat yung pagbibitbitin mo. Kaya sabi ko, pwede bang iwanan ko muna, babayaran ko naman to mamaya. Pupunta lang ako sa palengke kasi gusto kong kumain ng longganisa. Longganisa, special ang longganisa dito mga kainags, ano? Masarap ang longganisa rito kaya yun ang bibili natin. Gustong gusto ko talagang pumupunta rito sa ano, no, sa palengke kasi naaaliw ako eh. Naaaliw ako sa kakatingin kahit yung basta ewan ko kasi parang ang sarap bumili ng mga pagkain dito, no, kasi mga fresh, no? Hindi katulad, 'di ba, nung nasa Canada tayo, puro frozen yung mga nabibili natin. Tsaka syempre nakakita tayo ng maraming tao, yan. Nakita natin yung paligid. Nakakatuwa, tuwang-tuwa ako, nag-i-enjoy talaga ako sobra. Kahit na mainit ang panahon, masaya ako mga kainags. So nag-i-enjoy ako, sobrang nag-i-enjoy ako. Kahit na araw-araw akong bumalik dito. Tapos mamaya dadaan ulit ako doon kay Harabas, titingnan ko baka nandoon siya, no, doon sa tindahan niya, sa Chinox. Ah, patingin-tingin lang, palakad-lakad, nag-i-enjoy ako, grabe. Tawid tayo rito. Yan. Ah. Alright. Kita niyo, ganda ng ano, no? Ganda ng panahon ngayon, ano? Araw na araw, tirik na tirik si Haring Araw. Ayun lang, yun ang sadya ko rito, longganisa lang. Pinapakita ko eh. Nagba-vlog kasi ako eh. Okay lang, te? Okay lang, te?
Ay, mag-ano ka?
Okay, bibili ako, syempre. Okay lang. Ayan. So mga kainags, ano, ito yung longganisa na gusto natin, ano. Ano to, te? Garlic? Honey garlic?
Ay, hindi. Sweet
Ah, sweet garlic. Ayan. So magkano kilo nito, te?
290.
Oh, sige, sige. Bili tayo, kuha tayo. Yan. So ito yung isa sa mga pinagmamalaki natin dito sa San Jose Occidental Mindoro, mga kainags, ano.
Ilang kilo, sir?
Ah, pwede bang 2 kilo na. Yan. Paborito natin yan. Titirahin natin yan. Yan. Maraming maraming salamat. Yan. Ano yan, te? Isa lang, isang ano lang yan, isang, ibig sabihin isang flavor lang.
Oh, isang gawaan lang yan. Isang timpla, oo. Isang timpla lang.
Ah, bukod sa sweet garlic, meron pa bang ibang flavor?
Yung iba, wala siyang masyadong garlic.
Ah, walang garlic. Kaya so, ito, umorder tayo ng 2 kilo na kung marami-rami yun, sigurado. Mapapasarap ang kain natin ito. No? So, maraming maraming salamat eh. Yan. Mukhang naubos sa tinda nyo, te, ah. Mukhang mabenta. <laughs> So, ano lang yan, ano lang naman yan, te, piri-pirito lang naman yan, di ba?
Oo.
Ayos, ayos, sige. Ayos yan.
Mabilis lang itong ano, prepare na maging ulam.
Hindi pa naluluto, nagugutom na ako, no? Grabe. Balik ako. Salamat eh, ha. So, mga kainags, ano, nakabili na tayong longganisa, ayos na, uwi na tayo. Tara. At nako, mamaya pag uwi natin, lulutuin kaagad natin to. Sigurado mabubusog tayo. <laughs> Tara, tara. Gusto, ay, merong lato doon. Gusto kong bumili ng lato doon eh. Meron makita doon, mga kainags, lato. Punta tayo na doon. Maghanap tayo na ano. Yung lato, yung seaweeds. Paborito ko yun, mga kainags. Sasawsaw mo lang sa suka. Yan, so Eto mga kainags, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung lato, yung seaweeds na gustong-gustong paborito ko, no? Bibili tayo, so 50. Ay, sorry po, dito po kayo dito.
Sige lang, sige lang.
Opo lang po. 50. Ilang tumpok?
Tatlo.
Tatlo. O sige, tingin tatlong tumpok. Yan, so naku, mabubusog ako nito sigurado.
Six zero.
Oo, sige po, ito lang po muna. Next time na. Yan, meron na kasi ako nabili rito eh.
Ipon.
Sarap mamili rito, no? Talaga mabubusog ka, no? Grabe. 20 ilang piraso?
Yan.
20, tatlong piraso?
Tatlong piraso, 50.
Tatlong supot?
I-try nyo.
Ah, sige, sige, kuha na rin tayo nito.
Kainin nyo lahat.
Kuha na rin tayo nito nung ito to 50. 50 pesos, tatlong supot. Thank you. Yan. So marami-rami tayong nabili ngayon, ano? Ako sigurado mabubusog tayo ngayon, mga kainags. <laughs> Yun.
Mura lang.
Ayos, ayos. Ay, yung nga pala, bayad pa pala. Muntik ko na lang makalimutan yung bayad. Busy kasi ako lagi sa pagsasalita eh.
Mats ito, sir.
Sandali lang po.
Mats. Mats ito.
Mats na mats, masarap yan, no?
Pagkain.
Nako, sige po, sandali ah. So ito na mga kainags, ano? Nabili na natin yung mga gusto natin bilhin at tayo babalik na tayo doon sa ano, sa pick up. Kunin na natin yung pinamili natin doon. Ay, nako, napakasarap mamili talaga. Oh. Ah, so nandito na tayo sa may pick up. Punta natin pick up. Pick upin na natin yung ating mga pinamili rito. Babayaran pala muna natin. Ay, nako, sarap mamasyal talaga. Sarap gumala-gala. Ang galing ng flashlight na to mga kainags. So, sabi daw nila, i-charge ko na lang daw. Sabi ko, kala ko kasi di battery. Yung pala sabi nila, i-ano mo lang sir, push mo lang yan, lalabas yung ano, saksak nyo lang sa kuryente. Ang galing ano. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Grabe. Alright, alright, okay yan. Yeah, so tara na mga kainags, ano, sakay na tayo sa tricycle. Ah, salamat, ayos, tara. So nandito na tayo sa bahay mga kainags, no? Kaya lang may nakalimutan ako yung pagkain ng mga aso. Yung, kasi gusto kong bumili ng pork na giniling, ihahalo ko sa kanin nila mamaya. Nako. Ano? Ha? Ito, gusto kong pakawalan to, kaya lang natatakot pa ako eh. Halika, pakawalan kita. Ano, oh, medyo maamo na sa akin to. Ay, naku, natatakot pa ako. Mamaya, mamaya, mamaya. So bibili muna ako ng pagkain, babalik ako sa palengke, bibili lang ako ng pagkain. Giniling na baboy. Para na special naman yung pagkain ng mga aso natin dito, syempre. Ah, ano? Mamaya, meron akong special na pagkain na ibibigay sa'yo, ha? Sa inyong dalawa. Yeah, nung high school ako, merong nagtitinda ng mga rose dito, no? Yung halamang rose, tapos namumulaklak. Binibenta nila 2 pesos, isang bulaklak. So lagi akong bumibili diyan kasi meron akong mga nililigawan, pinagbibigyan ko. Kaya lang lahat ng mga pinagbigyan ko ng rose na yon, lahat eh walang nangyari. Busted. <laughs> Hindi, totoo yun mga kainags, totoo yun, no? Meron nabibiling rose dati dyan eh. Suki-suki ako, no. Lahat ng mga magkaroon ako ng crush talaga. Talagang binibigyan ko ng rose. Kaya lang hanggang doon lang, no? Wala na. <laughs> <laughs> Ay, ano, may isda pala rito mga kainags, ano. Ayan, oh. <laughs> Koi. Yan. So napadaan ako dito sa palengke, no, kasi gusto kong bumili ng ano, yung naghahanap ako ng banana cue. So parang bihirang-bihira na yung mga nagtitinda ng banana cue ngayon dito, no. Hirap na hirap ako makakita. Pero nung isang araw may nakita ako eh, kaya lang busog na ako eh, no. Pero binalikan ko, wala na ngayon. Kaya tawid muna tayo. Yan, meron na nakita rito banana cue mga kainags, ano. Ayun, meron nga, meron na natsambahan natin, meron. Bili tayo dito. Guys, magkano banana cue?
Silang po.
Okay lang ba sa video?
Okay lang, sir.
Magkano? 15?
Apo.
Ah, sige. Ah, magkano dito sa dito magkano?
Pito 100, 15 po ang isa, pito 100. Discount po ngayon.
Ah, sige. Isa lang muna, tikman ko. Ito.
Welcome to my
Oh, sige. Isa lang ha. Yo, salamat. So ito na yung hinahanap natin, no.
Subscribe siya po, sir.
Oh, subscribe. Thank you. Ah, sarap kumain, no.
Ito lang matatagpuan niya ng banana cue.
Masarap. Tapos nung araw mga kainags, no, ito dati nung elementary ako, punong-puno ng tindahan yan. Yan, puro ganito, kaya namimiss ko yung ganito eh. Saka babi, may na. So ito mga kainags, ano, meron nakakilala sa atin dito, no, habang kumakain tayo ng banana cue. Kapitbahay pala natin, ano, tropa nung bunso namin kapatid. Kuya, anong pangalan mo kay? Nonoy. Nonoy, yan, shoutout kay Nonoy, no. Ay, saging? Saging. Okay lang po. Ang babayaran ko. <laughs> Kaya salamat ha, buti in-approach mo ako, thank you. Yan, so may nakakilala sa atin dito, no, kapitbahay pala natin. So nakakatatlong banana cue na ako, sarap mga kainags, ano. Ako grabe, pinagpapawisan ako kanina pa. Sa sarap sa init ng banana cue. Yan, kuha tayong turon mga kainags, ano, to. Kuha tayong turon. Parang ngayon magpakuha. Yan, ayos na, ayos na. <laughs> Nako, sarap nito, oh, grabe. O tara, punta na tayo ng palengke. Busog ako, grabe sarap. Galing ako dito sa Watson, bumili ako ng ano, ng Pepacoa. Gamot, dalawang malaking Pepacoa, tapos candy, bali almost 1,000 pesos ang nagastos natin, ano. Yan, ito, yan, no. Kasi nagpabili si nanay eh. So inabot na tayo ng gabi, ano. Alas 6 ng gabi. Kaya makabili lang tayo ng pagkain ng aso natin, giniling na baboy. 1 kilo, 300. Frozen na rin, ano. Wala na tayo nakitang giniling na fresh na ano, na baboy. Parang mga tinitinda dito, mga frozen na rin na giniling eh. Importante <laughs> may pagkain yung aso natin, ano.
64,
Yan, nandito tayo sa ano, no. Gabi. Gabi ngayon dito. Tataya-taya tayo, parang ano to, carnival fiesta, gano'n, ano.
Magpapatuloy tayo sa bilang sumunod na bolang itatawag, mga kaibigan.
<laughs> Ito yung nakakamiss dito eh, no. Daming tao. Ay, meron din dito ng ganyan, no? Yung Vikings ba yan, no? Yung pauga-uga. Ah, yung parang sa ano, no? Saan ba yun? Sa Laguna? Kalimutan ko na eh. <laughs> Nakakatawa, ano. Ayan, daming tao.
Wow. <laughs> Yan. Actually, ano lang eh, napadaan lang ako dito, no, kaya dumaan ako. Pero hindi tayo magtatagal dito. Pero pupunta tayo dito pagka ano, may kasama na tayo. Pero nakakatuwa. Masarap tumaya-taya rito kahit yung papiso-piso lang, ano. Katuwaan lang. <laughs> Daming tao. Nakakatuwa. Yan, ito yung simbahan mga kainags, no, pagkagabi. Yan, di ba dito na tayo pumunta nung nakaraan? Ganyan yun. So tapos puntahan natin doon yung ano, yung mga nagtitinda doon, ano. Yung dinadaanan natin sa umaga pag naglalakad tayo. Yan, so dito naman tayo ngayon, ano, mamasyal-masyal tayo, titingin-tingin tayo. Nakakalibang, ano. <laughs> Nakakatuwa. Yan, kung natatandaan nyo sa umaga, dito tayo naglalakad, di ba? Ngayon, tingnan nyo, hindi tayo makadaan. Daming tao eh, no? <laughs> So ito mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa plaza. Ah. <laughs> Nako, buhay na buhay ang San Jose pagkagabi. Ang saya na ngayon, ano, hindi katulad dati nung 1980s. May ganito rin pero konti lang. Pero ngayon talagang buhay na buhay. Dito tayo. Ayan, oh, yung stage, no? Nandyan sila yung stage. Oh, ang ganda, no? Buhay na buhay, ang daming tao, no? Ayan.
Definitely how you start the night.
And tonight, partner, let us give a recognition to Miss Noraline Frank.
Ah. <laughs> Nakakatuwa rito, no? Nakakatuwa. Daming tao, no? So ito na yung pinuntahan natin, sinasabi ko sa inyo may tamaraw sa bawat kanto. Ito na siya pagkagabi. Yan, ganda, no? Beautiful, wow. <laughs> Yan mga kainags, buhay na buhay, oh. Grabe, buhay na buhay ang plaza. Ganda, no? Wow, ganda, no? Buhay na buhay, oh.
Alright, so congratulations, candidate number 7. Our next special award is Miss Platinum Hotel.
Yan, gantong-ganto rin yun nung ano, 1980s, no? Kabataan namin. Gantong-ganto rin.
To be given by the owner of Miss Fashion 21.
Nakatambay din kami dito. <laughs> Nakakatuwa, no? Parang bumabalik yun ang alaala. Sarap. Mm. Mm.